Malinis na nga, Daddy. Maganda nga pag malinis.
Oh, nakaluhod na.
<laughs>
You are watching TaraShoot TV. Enjoy this video.
Ayan guys. At ito po ang ating merienda today. Oh, merienda pa lang. Pwede na rin yung pangulam, Mami. Ano yung niluluto ni Mami?
Pansit.
Ha?
Ang pansit ko to.
What? Magpapansit po si Janet.
Oo.
Tuwan-tuwa si Andres, Mami. Ang daming kalaro.
Oo.
Yun yung energy na hinahanap niya.
Saka yung... Oo.
Tayo kasi, Mama, pagod na.
Hindi saka yung nakaka-relate sa kanya, Daddy. Yung kahit hindi siya nagsasalita. Yung nagre-reply.
Buhay ngayon na eh.
Na?
Ubusan sila ng energy, silang tatlo. <laughs> Yes!
Pero alam mo, pinaka malolobat dyan yung dalawang bata. At si Andres ang pinakahuli.
<laughs>
Madumi na po yun, Tito.
Ah, madumi na ito. Ba't binigay pa sa akin? Muntik ko pang isubo.
<laughs>
Ay, yeah.
Ikaw pala ang taga-ubos ng pagkain.
Taga-ubos ako ng kanyang cookies.
Bawal. Bawal na sa akin, Daddy.
Kaya ka nagluluto. Ay, carbonara rin, mami, yan eh.
Oo, dinner na to.
Okay.
Actually, dinner na natin to, Daddy.
Ah, yep.
At yung mga bata ay nagtinapay na.
Oo, yun may masarap ulamin. Ang pansit, mami. Oo, ang dami pating carrots. Meron tayong carrots. Meron tayong pork. At meron tayong, ano na nga ta?
Repolyo. Repolyo.
Repolyo. Ayan. Yes. Cabbage. Nakulog na. I told you, uulan.
Oo, ulan.
Sobrang tawa.
Mami, kahit nauuntog na yung anak mo ay hindi naiyak at tatawa pa rin. Grabe. Tuwan-tuwa, mami. <laughs> Tuwan-tuwa.
Pagod na ako.
Pagod na yung dalawa. Oh, tama na, pagod na. <laughs>
Sama na si Ano yun? Ano yun? Game na, Andres! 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 Halika po dito! Halika po dito! Halika po dito! La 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 la.
Ayan, nakakulog na po.
Halika! Ka! Sali ka!
Pakulog-kulog. Mukhang uulan ng malakas. Nagpe-prepare din si Mami Janet ng bawang sibuyas. Tapos ito po ang ating pampalasa. Isang maliit na oysters.
Isang maliit na oyster.
<laughs> Ayan.
Mama, Daddy.
Yes. Oh, hindi tinipid sa gulay.
Actually, lalat ko na dapat eh. <laughs> Hindi na pala cash.
Hindi na kasya. Yep.
Okay lang naman na.
Thank you. Dahil sa ngayon ay 2 months ni Emilio.
Ayo, happy 2 months old, Emilio.
<laughs>
We pray na palagi kang maging healthy.
Yes, number 1.
And
Oh, dalawang klase pala yan.
Oo.
Dalawang klase yung bihon niya, oo.
Bihon sa kanton.
We pray na laging healthy si Emilio at ano?
Ano mo, wala na. At mas
Lumaking matalino.
Oo.
Mapagmahal sa magulang.
At may takot sa Diyos.
Sarap, Mami. Ayan, naulan na, Mami.
Ulan na nga.
Ayan, naulan na nga. Naulan na nga. Andres, kanina pa pakulog-kulog. Oo, oo. Maano? Pasok, pasok. Pasok, pasok. Maulan na, guys, maulan. Kalong-kalong ko na po si Andres.
Gutom na.
Ay, gutom na siya, Mami.
Naamoy na.
Oh, nakita niya yung nasa braso niya.
Nakita na niya?
<laughs> Pinapanood po namin si Mami Janet, nakaluto na. Oh, sarap. Wow.
Andres.
Sarap. Kain na na.
Yes.
Para maaga matulog at maulan.
Yes. Okay.
Wow! Ito po.
Special.
Patingin niya, Mami.
Ganda.
Wow, may presentation pa.
Okay, ano sa'yo lahat to.
<laughs>
<laughs>
May egg.
Okay, kain na tayo.
Wow.
May presentation pala po. Gutom na gutom si Andres.
May itlog.
Wala ako ng ano.
Inaantok na si Andres. Mami, nung kalong ko si Andres, medyo mainit na.
Oo. Kaya, oo.
No? Mainit na si Andres. Parang lalagnatin ay. Sabi naman ni Doc yun.
Oo.
Oo, gawa ng turok niya.
Oh, ready na natin ang paracetamol.
Okay.
Ah, pray.
Let's pray. Let's pray na. Lord Jesus, thank you for this food. Bless this food, O God, at maging kalakasan na aming katawan. In Jesus' name we pray. Amen.
Amen. <laughs> Oh, kain na, mga bata.
Kaya Andres ay dalawa lang na egg. Yan ay hindi pwedeng madami. Yan palang dalawang ganyang egg, mami, ay katumbas sa isang malaki yan eh.
Oo.
Yung kanyang nutrition.
Oo.
Dalawang itlog pugo ay katumbas po ng isang malaki na white egg.
Sige.
Yan, kain na na po. Kain na na.
Kainan na.
At maaga matutulog at maulan. Marami pa doon sinaing.
Oo, ang dami pa dun.
Ikaw, mami, magwa-white rice na din laang.
Hindi, pansit lang ako.
Oh, what?
<laughs>
Yan, mayroong ano ha? Tawag doon na, yung kidya.
Kalaman.
May kalamansi.
Kalamansi.
May kidya, yun yung pigaan. Ay pagka ganito na ang edad, ilang ano ang kaya nila dapat?
Yun na lang gamitin mo yung
5 per day.
Wag lang ay kay Andres, no? Hanggang dalawa lang siya.
Mm.
Kaya nga't pagka ikay na doon sa bus, mami, di bagat may nagtitinda ng ganayan, itlog pugo, nilaga.
Oo.
Ay ilan iyon, nasa 5 to 7 yata nga iyon.
Oo.
Kaya pala pag yun ang binili mo, ikaw ay parang busog ka agad.
Oo, no?
Pala katumbas na eh. Oh, si Andres ay.
Favorite niya yan.
Favorite din ang itlog. <laughs> Mami, abot ka dyan ng electric pan.
Oo.
Kumain ka na din.
Okay, kain na na.
Kain po tayo mga kabeshi, mga kapitik.
Ano, magsasawsawan pa kayo ng toyo. Pwede kayo magsawsawan ng toyo, maglagay ng toyo pag matabang.
Hindi.
At pag minsan eh, sinasadya namin ni Janet matabang at sanay kami sa matabang.
Bawal na.
Bawal maalat, bawal ang matamis. <laughs>
Ang gusto mo? Water? Abot nga ba tuti ng tubig ni Andres? Ah?
Nakakalagnat nga pala yung turok ni Andres.
Mainit na siya.
Mainit na. Eh, maaga matutulog iyan. Ayan nanay, yan yung tinola kanina. Ulamin mo na nanay. Kain po tayo. Kain na na.
Mm. Sarap daw sabi ni Batute, Dad.
Obo, sabi.
Mm. Masarap nga.
<laughs> Sarap daw, sabi din ni Mader. Oo, sabi din ni Andres, mami.
Kain hotel sa'yo na.
Para daw ayun. <laughs> Buro mo maitapat ka sa ayunos, mami. Napakasarap doon. <laughs>
Classic.
Oh, si Andres ay. Mabubusog ka agad ng tubig.
Pakainin ko ng kanin sa Andres.
Yep.
Yes.
Okay, kakain na rin ako.
The next day.
Wow, Andres! Look on! Daddy pala yung nagtatabas. Tatabas ka na, Daddy.
Pati yan.
Sinipag ka na. Ah, pati ito, oo. At maano na.
Parang ang plano ko sa taas na lang, no?
Ah, yup.
Para mataas lang
Para may nakita akong ganyan, sa taas lang yung ano, dahon.
Binsang ano?
Oo.
Oh, nakita mo rin yung nakita ko.
<laughs> Kunin mo ako ng upuan ba rin to? Yung blue.
Yung blue na maliit.
Oo. Kaya matalsikan kami? Hindi naman.
Ha?
Hindi naman kami matatalsikan.
Hindi naman.
Tinanggal mo na pala yung mailbox dito, ah.
Ay, baka maano si Andres eh.
Nakita ko yung naandun na. Bagay, wala namang naglalagay na dyan. Dito lang.
Bulok na, mami.
Ha?
Sa'yo na kay kuya.
Bulok na.
Saan kayo pupunta? Oh, careful. Dahan-dahan lang. Daddy, nandiyan si Andres, ah.
Taas lang siya, no?
Oo. Oo, mas maganda yung taas lang. Dati na na.
Oh, <laughs> ang ngiti ni Andres eh.
So, ni Andres, yan yung palagi siyang lumalabas.
Pati ito babawasan.
Ah, yep.
No?
Oo. Tutubo pa naman yan.
Magpapati.
Malamba na. Yan pa naman ang aking Christmas tree.
Ayop.
Lalagyan ng kuya ng Christmas. Oh, Andres, dandahan. Dati si Andres, oh, baka maano mo, ha? Huwag kayo malapit sa daddy. Huwag malapit dito.
Puno nga itong tabasin eh. Si mami lang ang ayaw eh.
Gusto mo nang tanggalin na? Ayoko. Maganda naman siya. Andres, ah, dahan-dahan diyan. Sarap ka may upuan dito ay, oh.
Oh. Tama naman na, Daddy. Ako naawa na eh. Oh, nakita din ng ating bahay. Ah, yung ganyan lang na.
Yep.
Yeah, pwede.
Taas lang din.
Taas lang din na.
Yep.
Oo.
Andres.
Hi! Ka dito. Ito ka lang ha. Bigat na talaga to. Si Andres ay payat pero marami nagsasabi kapag kalong mo na eh, maano. Daddy yung ano ha. Ako nangingilo kay Andres.
Pwede na.
<laughs>
Kasi ito rin mga ito, mami.
Oo. Ito naman.
Para guminhawa, no?
Oo. Andres! Baron to, umalis na.
Baron to si Andres, ala, baka may dumaan sa sakyan.
Kahit di mo kalungin, baron to.
Oo, kahit di mo kadongin.
Para hindi ka napapagod.
Babantayan mo daang.
Oh, sarap. Yan si Daddy. At ang tinatanggal lang naman ni Daddy yung mga nasa ilalim. Iniwan niya yung taas.
Yep. Hindi kaya ito magtampo.
<laughs> Ayun lang.
Ganyan, mami.
Yep. Okay naman.
Guminhaginhawa, no?
Oo.
Pagdating ng December eh.
Ah, ano na naman yan.
Yep. May dahon na uli.
Yep. Christmas tree na ulit. Dito naman.
Eh. <laughs>
Ah, dito ako, lilipat ako.
Ganyan lang.
Ah, babawasan mo rin yan.
Yep.
Ano kaya yung mga umaano dyan, gumagapang, damo lang din, no?
Yep. Oh.
Ano yun?
Si Andres.
<laughs>
Anong ano yun? Sino yun?
Sino yun? Yung anak mo. <laughs> Kuminhawa naman, Daddy. Nagtiis tayo, pwede pala yun.
Kasi magtatag-ulan na raw.
Oo.
Kaya lalong tutubo to.
Kasi nung tag-init, no, ano rin siya, hindi yan tumutubo, Daddy, pati damo.
Yep.
Bakit?
Andres, may nakikipag-chismisan din po habang may nag-video call.
<laughs> Nakikipag, yung parang nakikipag ano, parang sumasagot.
Nakikipag ano daw?
May nagbi-video call eh, parang si Andres daw ay sumasagot.
<laughs> Nakikipag-chismisan. Pwede pala to, mami.
Pwede pala yan, Daddy. Yung sa harap din. Malago na dyan eh. Andres ay batang-bata na.
Ano, ito ko water.
Wow, good job, Daddy. Good job, si Daddy.
Andres, oh, here's your water.
Oh. <laughs> Here's your water, Andres. Ang sipag ng mga bata ngayon.
<laughs>
Dami na, oh. Dami mo na natatabas. Good job, Daddy. Ang dami na natatabas ni Daddy, oh. Oh. Magubat na pala dito sa atin. Magubat.
Yep.
Wow. Napaka-hardworking naman ni Daddy. Si Andres po ay nagbabiking sila ng kanyang mga pinsan.
Hard working.
Good job. Kung sa akin yan, ang tagal ko bago mag-ano.
Isa aking gawang ano, gawang mainipin.
<laughs> Pabilisan.
Mabilis.
Andres! So happy naman ni Andres! So happy! Malinis na nga, Daddy. Maganda nga pag malinis. Na-inspire tayo gawa ng pag nag-walk tayo, no?
Yep.
Yung ibang garden, malinis lang ay okay na. Malinis tingnan. Yung hindi madamo, magandang tingnan.
Oh, nakaluhod na.
<laughs>
<laughs> Nakaluhod na.
Saan mo ilalagay yung mga yan?
Doon na.
Dito na lang na.
Kapit bahay.
Oo nga. Yan na may nabubulok. Bubulok lang. Mabilis lang yan maano. Lumanta.
Oops, may sitaw si Daddy diyan. Saan yung sitaw mo?
Ba ito ah.
Oh, may sitaw naman.
<laughs>
<laughs>
Oh, ang ganda na nito.
Yup, actually nga. Gumanda siya, no? Di pala yan ano.
May isa pa ako niyan, nandun.
At na, ano din? Nabuhay din?
Nabuhay din ah.
Oo ba?
Ilipat ko na sa paso.
Ganda nga siya. <laughs> Pampatanggal ng ano natin.
Nang.
Mga taba-taba.
Ako, oo.
<laughs>
Ay, ikaw.
Yep. Bawal pa. Bawal pa.
<laughs> Naalala ko dati ang mama pag siya naglilinis nito. Ang ganda.
Oo. Saka wala yung mga damo.
Talagang pati ugat. Na?
Saka wala yung damo, Daddy. Yung para matitira niya ito ah.
Yep. Yep.
Bermuda. Ito maganda to eh, Bermuda. Hindi siya inaanohan ng damo. Oh, may mga ganun na palang ano ngayon, bike.
E-bike.
Oh.
Parang motor na.
Iba na ang panahon ngayon talaga.
Ano na.
Oops. Oops, lumipat na po si Daddy dito sa harapan ng bahay namin. Dito naman. Ito yung maganda. Marami nagagandahan dito sa aking rubber tree. At simula nung pinutulan mo, ay siya ay sumanga.
<laughs> Ay, gumanda nga naman.
Oo. Sumanga. At ito daw ay maganda daw nga sa may pinto.
Kaya pala lahat ng nakikita ko din nasa may pinto.
Oo.
Gabutin ko na lang kaya na.
Pero ito, tinan mo, oh, ang kapal na rin niya, Daddy, ito.
Eh.
Nung binigay sa atin to, no? Ganun lang. Oo, yan. Malambot lang naman yan. Actually, yan, Daddy, kakatabas ko lang bago tayo umalis. Ang mabilis lang siya.
Oo, nagtabas ka rin.
Oo, bo.
What?
Ako na may, pag ano yung nakaupo dito, nagbubunot ng damo.
What? What? What?
Pero mabilis lang talaga yung mga ganyan damo. Mabilis siyang kumalat.
Kita mo meron na naman ah.
Mabilis. Nawala na yung mga nandiyan ko sa harap. Nung El Nino, grabe yung ano niyan. Grabe yung tuyot.
Oh, grabe rin eh.
Nawala na yung mga, tinan mo yung aking ano, prayer plant, no? Buti nga may natira pa eh. Tumubo na ulit.
Hello.
Oh!
Naghabot ko na yung halaman.
Aba! Yan pa naman pinapahaba ko talaga at yan ay ilalagyan ko nung gagapangan. Daddy, tanim mo ulit.
Naugat nito.
At ayan po mga kabeshi, last na yung kay Daddy. Last na yan na, Dad. Yehey. At maginhawa na po ngayon. Talagang yung hangin ay pasok na pasok na dito. Hindi na natatabunan ng mga yung malalaking ano, dahon. At yung iba ay siguro ay bukas mo na lang i-continue na.
Nagtatagulan pati mami.
Yung iba.
Tatagulan pati.
Oo nga. Doon lang itatambak yan. Yan naman po ay nabubulok. Wow, ang ginhawa na po mga kabeshi. At yung pala daddy, maabot na yung wire natin ng ano, telepono. Ah, ng wifi. PLDT pala yan.
Kaya nga eh. Guminhawa na.
Oo. At saka nakita yung bahay. Ayan. Maginhawa na nga.
May bahay pala dyan.
Ginhawa na nga, oh.
Bukas uli.
Bukas ulit.
Unti-unti lang naman.
Praise the Lord, my soul, all my inmost being. Praise his holy name. Psalms 103-1 NIV.